Hello guys! Welcome back to my vlog. Welcome back to my channel. Another tutorial na naman nga po tayo ngayong araw po na ito. So for today's uh, video nga po, so pag-uusapan nga po natin kung ano po yung reasons, bakit po ba nababawasan yun pong ating minutes viewed sa atin pong In-Stream ads. Dahil ang dami nga po nagtatanong, bakit daw po ba nababawasan ang minutes viewed po natin? At kung isa ka nga po sa nakapansin or naka-experience na pag chine-check mo ang inyo pong In-Stream ads, ayan po ay nababawasan. Bakit araw-araw nababawasan? Ayan po guys, yung mga katanungan na hindi po natin nasagot-sagot. At uh, na-experience ko din po yan na pag na-check po ako, nandoon po sa aking pong In-Stream ads, doon po sa aking profile account, ayan po, so nababawasan din po siya. So ang dami ko rin pong tanong. So ang ginawa ko po guys, ayan po, nag-research po ako. At dito nga po guys, um, uh, meron pa akong napanood po na video. Ayan po, meron pa akong napanood po na video at galing nga po ito mismo uh, kay Meta, iyong pong sagot po na ito. At ngayon nga po guys, isi-share ko po sa inyo ito ngayon kasi para po masagot na po natin yung atin pong katanungan na bakit nga ba nababawasan ang minutes viewed doon po sa atin pong In-Stream ads. Kaya kung interesado ka po, panoorin niyo po ito pong video po na ito hanggang sa dulo. Um, so eto na nga po guys, babasahin po natin yung response na galing po talaga sa specialist po ni Meta. Okay, so for your information, the calculation is done for the last sixty days. Therefore, as date passes by, the calculation shall be different. The last sixty days today is different set of date compared to the last sixty days tomorrow or the day after. So ano po yung ibig sabihin po nito? Na bakit nga ba nababawasan ang minutes viewed doon po sa atin pong In-Stream ads? Kaya kung interesado ka po, panoorin niyo po ito pong video po na ito hanggang sa dulo. Bago nga po natin sagutin yan, ayan, so uh, basahin muna natin yung isa po na criteria para po maging eligible po tayo sa In-Stream ads. So eto nga po guys, your eligible videos, including on-demand, live, and previously live, have been viewed at least sixty thousand minutes in the last sixty days. Sa madaling salita po, kaya po nababawasan ang minutes viewed po natin kasi nakaset na po sa system ni Meta na within a sixty days ay kailangan po natin uh, makuha, ma-meet or ma-accumulate po yung sixty thousand minutes viewed within a sixty days. So, ang meaning, pag hindi nga po natin nakuha na meet or um, na-accumulate yung sixty thousand minutes viewed within a sixty days, ay magre-reset nga po yung system. Meta. So for example, tinurn on po natin yung professional mode po natin uh, noong pong uh, July first. Uh, nag-post ka and at the same time nag-live ka at may nakuha ka nga po na uh, five hundred, uh, five hundred minutes viewed within that day, within one day. So ibig sabihin, yung one day mo, nakakuha ka po ng five hundred views. And then, yun nga po from uh, July, yun nga po yung July first, diba? And then, yung September first, which is pang sixty days na po yun. So, sa kabuuan po, nakakuha ka lang po ng uh, fifty thousand minutes viewed. So, a total of uh, three, uh, sixty days na po yan, guys. Ah. So, yung nakuha mo nga po, yung naipon mo or yung na-accumulate nyo po na minutes viewed within a sixty days is uh, fifty thousand uh, minutes viewed. Yun po yung nakuha nyo lang po uh, within a sixty days. So, ang mangyayari po yan, guys, so ibig sabihin, hindi nyo po nakuha, hindi nyo po na-meet yung sixty thousand minutes viewed within sixty days. Ang mangyayari nga po dyan on September second, on September two po, so after sixty days, uh, pang sixty-one days na po, pagka-update nyo nga po yung system, uh, ayan po ni Meta, ay makikita nyo po doon nagbawas na po, nabawasan na po na yung nakuha nyo po na minutes viewed uh, noong pong uh, July first uh, na five hundred ay yun po yung mababawas sa inyo pong minutes viewed pagka-update nyo po sa uh, September uh, second. Ang mangyayari po yan guys, yung bale yung kabuuan po ng uh, minutes viewed nyo na lang po na natira is uh, five, uh, is fifty thousand na lang po. Kasi nabawas po yon yung nakuha po natin na uh, minutes viewed nung nag-turn on professional mode po tayo. So ganun din po guys yung case po pagka uh, page po yung gamit nyo po. So pagka una po na nag-post po kayo sa inyo pong uh, video, uh, sa long form na video, sa reels, ayan po, yun po yung counted, okay, ng sixty days. So ganun din po yung case po niya. Kaya uh, dapat i-push natin yung sarili po natin na mag-post uh, araw-araw. Ayan po, uh, consistently. Ayan po, na at least po may, nagpo-post po tayo uh, sa atin pong uh, long form video dahil mas malaki po yung nakukuha po natin na minutes viewed po doon po sa atin pong long form video. So hindi lang po sa Reels, wag po tayo magpo, mag-focus doon kasi konti lang po yung nakukuha po natin na minutes viewed doon. At napaka laki po yung makukuha po natin guys pagka nagla-live po tayo araw-araw kahit uh, uh, kahit um, tatlong beses lang po sa isang linggo yung pagla-live ay nakakatulong na po yun. Uh, lalong-lalo na po pagka marami po yung alam po natin na, na, na nanonood po sa atin pong live, para nga po, para ma-reach po natin, para makuha po natin yung sixty thousand minutes viewed within sixty days. Para hindi magbawas ng pabawas ng pabawas yung naiipon po natin na um, minutes viewed. So, kailangan po talaga natin siya. Talagang kailangan po talaga natin na uh, i-reach, i-meet po yung sixty thousand minutes viewed within sixty days na nakalagay nga po doon po sa criteria. Ayan po na kailangan po natin uh, makuha yung sixty thousand minutes viewed within uh, sixty days. Yun lamang po guys. Ayan po. So keep posting lang po tayo. Post lang ng post po tayo para po makuha po natin yung sixty thousand minutes viewed. So yun lamang po guys. So I hope po nakatulong po ito pong video po na ito. I hope po na nasagot ko po yung mga katanungan. At please po guys, pa-support po, pa-subscribe at pa-follow po at pa-share na rin po ito pong uh, video po na ito. Uh, thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!